Hello guys. Tingnan mo si Santol guys, oh. Nilalaro niya yung baby niya guys, oh. <laughs> Tingnan niyo guys, naglalaro silang dalawa. <laughs> Nililinisan niya rin yung baby niya guys. Ayaw ng baby niya magpalinis guys, oh. <laughs> Hinawakan niya. <laughs> Ang cute ng anak niya guys, oh. Ang cute ng kulay. <laughs> Ngayon pa guys, dalawa oh. Ayan. Dalawa anak ni Santol. Ayan guys. Ang bilis na guys maglakad ng anak ni Santol. Ayan guys, ang cute ng kulay guys. Oh. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.